Yeah, nigga. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. 9-9, nigga.
Hello po mga boss amo, nandito po tayo sa Cavite. Ito po yung mga bilihan po ng mga multicab. Ito, iba-vlog po natin para yung mga viewers po natin na nagre-request po, makita po nila yung mga unit po nila na available po dito na multicab. Tara bossing, samahan niyo po ako para makita niyo po yung mga gawa po nila dito at yung mga binebenta po nila dito na multicab po. Ito po si ma'am, yung sales po natin, no ma'am, no? Anong mga available natin na multicab dito, ma'am?
Marami sir, like po ng ating mga FB van po, kita nyo naman po itong mga pick-up with canopy po, yung mga Japan surplus natin, then yung mga latest po natin na van type. Then ito po yung pinakang brand new product namin, ito yung mga Piaggio cargo po, and then yung sa loob po yung Piaggio 8 passenger po natin. Usually, ito po yung mga Italian product po namin yan, na talaga namang super brand new po. And afford din po natin, nasa halagang 5,000 lang po, pwede na po tayo magkaroon ng Piaggio na unit po.
Gusto mo sabihin, ma'am, nag-ano po kayo ng bank financing po dito, no?
Bali, in-house po kami.
In-house, nagbibigay din po kayo.
Yes po, in-house financing.
Ito po yung mga unit po nila. Ito, kamukha po nito, drop side po siya.
Yes po, ito po yung drop side canopy natin na 4x4 din po.
4x4 po siya, mga bossing, oh. Ayan, nakamags po siya. Yung mga gulong po nila, mga brand new po lahat, oh. Tapos yung body po niya, drop side po. Ito yung canopy po niya, yan. Meron din po siyang mga upuan po dito sa likod. Natutupi po mga to, no ma'am, no? Nafo-fold po yung mga upuan po nila, no?
Yes, sir. Ito na po yung tinatawag na natin na jump seat po. Jump seat.
Ito yung kagandahan po dito, all purpose po sila. Kung gusto nyong tanggalin po itong mga upuan, pwede po, no ma'am, no?
Likely po, para mas madami po. Usually, may mga customer po kami dito, more on sa water station or sa mga gasoline po, sir. Na ito, or sa mga tangke po, gas tank. Kasama na sa business natin ang mga product po ni Rusco na abot kamay sa yan. Kagaya nito, sa halagang 25,000 po, pwede na rin po tayo magkaroon ng
Pakita natin yung loob, ma'am. Ito, para makita nyo po yung interior po niya.
po yung mga accessories na kasama din natin. Yan, bali manual transmission po.
Ito, manual po siya. 5 speed po ba ito, ma'am?
Usually, yes po, mga 5 speed po. And then, ito yung mga accessories na kasama sa unit, sir. Kagaya nito, early warning device po natin, then oil range, mechanical Jack po and handle. Yan po yung mga kasama.
Yan, kumpleto po yung mga ano po niya, mga accessories po niya.
Yes po. And then upon the release po, meron po kaming ibinibigay na freebie na 1,000 worth of free gasoline po. And then sa rehistro naman po nito is nakarehistro na rin po. Valid for 1 year po. So talaga kung sakali mag-purchase kayo, gagamitin nyo na lang po ang unit.
Gusto mo sabihin, ma'am, example ito, pag binili po nila, ano magiging first owner ba sila?
Yes po, first owner. Automatic pag sa recon po, first owner po talaga.
Tapos nakarehistro na.
Nakarehistro.
Ano ma'am, may aircon na rin po sa loob yan.
Wala sir po. Pero
Pero kung ano, gusto niyang magpa-aircon, pwede naman.
pwede naman po, mag-consult na lang po tayo sa mga talaga legit na aircon installer po. Kasi kami kumbaga dito is as is po talaga kami sa body po.
Ito sa kabila naman, punta tayo dito.
Ito po yung mga latest model ng van natin. Ito yung sa unit namin po. Ito yung mga may aircon po talaga.
Ito naman pala, may aircon na kagad mga to, mga bossing.
Ayan po, bali sa ngayon is ano po siya, manual transmission. Kasi yung latest talaga namin, yung bago namin is kaka-release lang po last week. Kaya sayang sir, hindi nyo naabutan.
Pakita natin loob mga bossing, oh. Ito yung interior po niya, napakaganda po, napakalinis. Ano, mga bagong aposta rito, no ma'am, no? Yung mga upuan niya, no?
Bago po, yes, yes po.
Tsaka yung mga upuan, bago talaga.
Yes.
Ito po yung dashboard po niya, yung mga bossing, oh, napakaganda po. Manual transmission po siya. 5 speed po siya, bossing. Ayan. Tapos po ito, power window po siya. Ito naman yung loob niya. Ito, yung gusto nyong maglagay ng karga po sa likod, yung mga gamit nyo,
Pwede po. Then kung sakaling papasadyaan nyo po na papakustomize nyo ng upuan, pwede rin naman po.
pwede rin po na maglagay pa tayo ng upuan doon, ma'am. Depende po sa buyers kung anong gusto niya.
Yes po. Sa ngayon ito, per display natin, sir. Then maya-maya magbababay na kami dito kasi for release na rin po siya.
Ah, for releasing na to, ma'am.
Yes po.
Nakamags na rin po siya, mga bossing. Oh. Tapos po yung mga gulong po nila, halos bago po na, ma'am, no?
Yes po. Brand new talaga yung mga gulong po, pag mga recon po.
Ito, kamukha naman nito.
Ito po yung pick up canopy natin. Yung model naman po ito, 4x2. So, pwede rin po.
Drop side siya, no, ma'am.
Yes po.
Ano naman po yan, ma'am, yung nakalagay na 25,000 down payment?
Yan po yung sa lahat ng recon po natin, first owner. Minimum down payment po natin sa mga open type is 25,000 po. So yun po, sa halaga 25,000 na down payment, pwede na po tayo magkaroon ng unit na kagaya po.
Makakapag-release na tayo ng ano na, ma'am, no, na unit dito, no?
Yes po, yes po.
Ano to ma'am? 4x2, 4x4?
4x2 po. Yung 4x4 natin na nasa labas.
Yung sarapan po, no?
Opo, ito po kasi ito yung pipe type natin. Then yung sa labas, yun naman yung EFI type natin.
Ito, carb type to na ma'am. Magkano naman po dito ma'am?
283 po. 283.
Magkano ma'am?
283 po.
283 po dito ma'am.
Yes po.
Ano, negotiable pa yan?
Negotiable, yes po.
Dito naman po ma'am, magkano po yung price nito?
312 po. 312. Negotiable din po.
Ayun mga bossing, ito palang yung mga price po natin dito, mga negotiable pa yan, no ma'am?
So, lahat ng unit natin is negotiable.
Ikutin natin itong drop side na to.
Yes po. Ito po. Yes po, ito po, 312 po, ano kung original price natin. Then, kung kukunin po natin siya ng installment sa
Manual transmission po siya mga bossing, oh.
ang monthly po niya is 13,500.
Magkano naman po yan ma'am?
Ito po, ito yung pick up canopy natin. Ano din po siya, 4x4 scrum type, 271 and then negotiable din po siya.
Cash.
Yes po.
Pag naman ano ma'am, finance po nila.
Sa finance natin, sir, ayun po, still na 271 tayo. Ano, yung si 271 po talaga is negotiable po siya kung spot cash. Ano po. And then ito naman po, sa halagang 25,000 na down payment, ang monthly po natin is 11,934 po. And then, yun nga, may binibigay kaming rebate na pag updated po tayo sa monthly payment, automatic ma-avail natin yung rebate na 1,000 po.
Doon naman sa kabila ma'am, magkano naman po yun, yung van?
Ito yung sinasabi namin na transformer look po, na tawag namin pong yellow is si Bumblebee. Kasi po kung makikita nyo, ayan na siya yung pinakang modelo po namin or latest model na si pick up with canopy 4x2, latest model is 286 naman ito, sir. Fuel injected na rin po siya.
EFI na siya no ma'am, no?
EFI na po, yes po. And then, ayan.
Sa kabila.
Ito naman po yung pick up with canopy namin na new model naman po ito, 4x4. So, ito is EFI na rin po siya.
Magkano naman po dyan ma'am?
Ito po, 288 po.
Finance naman po nila.
Sa finance po, is 288 is, yun nga po, lagi po tayong negotiable, pero kung sa installment basis natin, nasa, ano rin po, 12,000 yung magiging monthly po natin. Then, less 1,000 po yung and 3 years po yun, ha, maximum po tayo sa 3 years installment.
Ito mga bossing, oh, napakadami po nilang available na multicab dito. Iba't ibang klaseng design po, meron po sila. Ayun po mga boss amo, tapos na po tayo mag-vlog po dito kina ma'am po. Yun po yung Rosco na ma'am, no?
Rosco Imus po.
Sa Cavite po yan mga bossing. Ito si ma'am, nagpapasalamat po tayo sa kanya. Kasama po natin siyang nakapag-vlog po dito. Anong masasabi mo, ma'am?
Ayun po, visit our outlet and branches po, especially dito sa Rosco Imus Aguinaldo Highway po. Na yun nga po, na baka sakali kami yung sagot sa, or makakatulong sa pagsimula ng negosyo po natin.
Ayan, maraming maraming salamat po sa Rosco po. Magpapaalam na po kami. Bye po!
Yeah, nigga. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E.